Alam nyo ba?
Muli na namang maririnig sa Baguio City ang sikat na Panagbenga Flower Festival hymn mula bukas February three. Pormal na kasing sisimulan ang pagdiriwang nito ngayong taon. Pero alam niyo bang nagsimula ito dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng Baguio noong nineteen nineties killer earthquake? Habang bumabangon kasi ang lungsod mula sa lindol, taong nineteen ninety-five, iminungkahi ni Nooy Attorney Damaso E. Bangaoet Junior na magkaroon ng isang pagdiriwang sa Baguio City para makatulong sa muling pagbangon sa pamamagitan ng turismo. Dahil maraming bulaklak sa lungsod, isang flower festival ang kanilang naisip. Kaya't mula sa Kankanaey word na panagbunga o panahon ng pamumukadkad ng mga bulaklak, nabuo ang Panagbenga Flower Festival. Pebrero nila napiling ipagdiwang ito dahil ito ang buwan kung kailan namumukadkad ang mga bulaklak, partikular ang sunflower na madalas makita sa lungsod. Ito na rin ang bulaklak na naging simbolo ng pagdiriwang. Taong nineteen ninety-six, unang isinagawa ang Panagbenga Flower Festival. Mula noon, naging highlight na ang street dance competition kung saan suot ang mabubulaklak na costumes, sinasabayan ng mga mag-aaral sa lungsod ng Indak at iba't ibang performances. Ang Panagbenga hymn na binuo ni Macario Macfronda, dating guro ng Saint Louis University Marching Band. Isa pa sa highlight ng naturang festival, ang Grand Float Parade. Ang mga floats, hitik din sa iba't ibang mga bulaklak. Ang Panagbenga, ilang dekada na ring dinarayo ng mga bisita mula sa iba't ibang panig ng bansa at maging ng mga foreigners. Bukod kasi sa malamig na panahon sa Baguio tuwing Pebrero, ang Panagbenga, tunay namang hatid ang world-class performances at mga kaganapan. Ngayon, alam mo na!